Hello guys, magandang araw sa atin lahat. Napansin ko guys yung mga dahon na tuyo. Yun ang dami. Yun ang dami. Na kung saan yung mga dahon na bumigay galing sa puno ng kahoy. Ayun no, yung puno ng kahoy na yan. Na kung saan ay ang mga dahon niya nagkukulay pula, dilaw, orange. Dahil sila ay may pagsubok o mga bibigay na sa mga pagsubok na sana'y pagsubok na kung saan ay halos hindi na kaya. Halos hindi na kaya guys. Ang pagsubok naman ng mga yon ay ang pagsubok na dumadating sa kanila ay yun yung tag-init, Kwaresma, na halos hindi na nila kinaya. Yan, nakadalaglagan. Dahil hindi na kinaya yung mga pagsubok, bumigay. Bumigay sila guys, na kung saan ay pagdating ng panahon, ng mga dahon na yan ay magiging bulok, matutunaw, at magiging ano siya, alikabok. Sasama na sa mga buhangin or sasama na sa mga Sasama na sa alikabok, guys. So yan ang magiging hantungan ng mga dahon na kung saan ay parang tao rin na marami rin dumadating na mga pagsubok, na kung saan ay yung ibang tao na talagang hindi kinakaya yung mga pagsubok na dumadating sa buhay ay bumibigay, guys. Parang ganun din yan, guys. Puro pagsubok, halos araw-araw. Pero kailangan lang maging matatag para tuloy-tuloy pa rin, guys, sa buhay ng tao. Marami mga dumadating na halos sa hindi natin kinakaya. Pero laban lang, guys. Magkaiba naman ang dahon at saka mga tao, pero magkahawig. Siyempre tayo din ay may nag-alalay sa atin, Papa Jesus. Ganun din lahat, halos lahat dito na nandito sa ibabaw ng mundo ay gawa ng Panginoon. So, yun ang mga nilalang dito sa ibabaw ng mundo ay talagang puro pagsubok. Kailangan lang maging matatag. Na parang dahong tuyo o dahong mga laya o dahong tuyo. Anong tawag nun? So, yun lang, guys. Maraming salamat po. God bless us all. Salamat.